Bisan pa man nga adunay gamay nga pag-us-os sa presyo sa isda dinhi sa Agdao Public Market, mipiyait gihapon ang mga mamaligyaay dinhi sanglit nihit ang palit. Kini ang mulo sa mga mamaligyaay og isda sa maong palengke nga sila Virginia ug Linvic.
Mao lang gyapon, sir, hinay magpalit ron, sir.
Mm.
Tungod sa kamahal.
Mm.
Nya, nihit pud manhi diri, way way tao kayo manhi diri ning Agdao.
Mm.
Mahal kaayo, di magkapareha, depende sa klase.
Mm.
Kung minus klase, minus pud ang presyo.
Mm.
Kung gwapa, mahal pod.
Naay pagbaba ron mga semanaha.
Kung naa matambaka sa bangkiruhan kay ano man to, twenty-four.
Mm.
Karon twenty-one naman lang niyang gagmay.
Pila pila pa gibaba po matag kilo?
Kuan Gis, mm, napoy say twenty.
Karong adlaw, January eleven ning kasamtangan tuig, ang presyo sa pipila ka mga isda sa Agdao Public Market sama sa barilison two hundred sixty per kilo, pampano four hundred fifty pesos per kilo, bangus two hundred to two hundred twenty per kilo, nylon nga bulinaw three hundred sixty per kilo, kubal-kubal two hundred pesos per kilo, budburon two hundred pesos per kilo, matambaka two hundred sixty per kilo, ug ang tilapia two hundred pesos ang kilo. Hinuon, magdepende ang lihok sa presyo sa isda sa supply ug sa dagan sa panahon sa maabot nga mga adlaw. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joyan Pilinggon, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.